Ito yung video na in-upload ko nung isang araw na umabot yung views, uh, almost a million.
Tulong.
Bali, may hinintuan akong isang grupo ng kalalakihan na nasiraan sa gitna ng liblib na lugar.
Malayo pa rito, liblib to eh.
Kaya nga eh.
Nasa gitna pa lang tayo eh.
Tara.
Saan pa kayo galing?
Wala tuwan pa po. Wala tuwan, panatuan.
Marami ba nang dumaan naka-single? Wala.
Nakalimutan ko.
Yung
Tulak pala.
tawag dito.
Wala tayong gamit.
Sige nga, paandarin mo ulit.
Ah, may barado sa ano.
Wala kayong pambukas ng spark plug.
Wala nga eh. Meron dito kaso wala tayong Philip.
Oo. Tulak ko na lang, angkas na lang sa akin isa.
Ayan na nga, nagsimula na kami magtulakan at como hindi sanay yung tinutulak ko, inangkas ko yung sakay niya para mas magaan para sa akin yung pagtulak. Meron din kasi silang sakay sa harapan at likod ng motor kaya medyo mabigat yung tulakan. So, yung isang kasama nilang nakamotor na may angkas din, eh, hindi rin marunong magtulak. May nabasa ako sa mga naunang comment nung unang video na bakit hindi ko na lang hinayaan kasi apat naman sila, dalawang motor at makakagawa na sila ng paraan. Unang-una nung time na to, ah, unang pumasok sa akin ay matulungan sila at wala yung takot sa akin dahil alam ko at napa-, naramdaman ko na totoo yung kanilang dahilan. May nagsabi rin na scripted at magkakakilala daw kami kaya hindi daw ako natakot na huminto. Ah, sagot ko po sa inyo, hindi po ito scripted, hindi po kami magkakakilala, talaga lang po na nagkita-kita kami doon at iisa lang po yung dadaanan namin nung ang time na yan. Sila po papunta ng bandang Novaliches, ako naman papuntang San Jose del Monte. Kaya lang, nung time na to hindi ko pa kabisado yung lugar. Ah, sana mas malayo pa yung naitulak ko papunta sa kanilang bahay. Pero ang nangyari po eh, iniwan ko na sila sa isang lugar na merong alam ko na mekaniko, pero hindi rin pala sila nakapagpagawa doon dahil sarado na rin daw at tulog na yung gumagawa. Yun nga, hindi nagawa yung motor. So tinulak ko ulit sila sa may bandang rotonda na ng Norzagaray. Ako naman padiretso naman na ng San Jose del Monte. Eh, yung palang dadaanan nila, eh magtutugma rin doon sa dadaanan ko kung saan doon sa may Barangay T V. Doon din ang magiging lusot nila.
Yung pangyayari na to ay nagpaalala sa akin sa dalawang matinding aral. Uh, unang-una, kapag aalis ka, siguraduhin mo yung gamit mong motor o sasakyan ay kondisyon. At pangalawa naman, yung kalsada, kapag hindi mo kabisado ay magdahan-dahan ka para hindi ka malubak or biglang hihinto or baka pwede ka madisgrasya o sumemplang. Ang isa pang moral lesson dito eh, yung ginawa ko is hindi rin tama. Kasi paano kung ang natsambahan kong nakalalakihan na nakahinto dun eh mga masasamang loob pala, di ba? So pwedeng may nangyari sa akin, pwedeng naagawan ako ng motor, na hold up, or much pinaka worst case scenario, yung iwan na lang ako walang buhay para hindi na ako makapanlaban, di ba? So dapat hindi tayo basta-basta hihinto pag may nakita tayong ganitong grupo ng kalalakihan. Sabi nga nung isang commentator or nung ibang nag-comment na pwede ko naman silang tulungan, kaya lang hindi ora mismo. Pwede ko silang lampasan, humanap ng pwedeng tulungan tulad ng barangay hall, barangay tanod, at ibang pwedeng lapitan na pwedeng mas maging safe ako, di ba? Huwag kong basta-basta ipapain yung sarili ko sa kapahamakan dahil, dahil lang sa kagustuhan kong makatulong. Kasi nga, delikado talaga. Sa panahon ngayon, sobrang hirap magtiwala sa lahat ng tao.